Pag oh, kong igat o, oh. grabe bagong igat, bagong Naawal ko na yung kwan Santa, Santa Lucia The boy Shout out the boy oh. Santa Lucia daw <laughs> Ayun, Palit na daboy doon pa Santa Lucia Ano si mo? pangulat John Ang batik tagad pala siya

Antaget presyo. Oke. Oke. Good luck. Good luck. <laughs> Yeah.